Mga ka-BR, I'm back. Bakasyon kami ngayon, aking asawa, nakalib kami. Tapos pa
Yeah, we're making a vlog today and we're going to the hotel! For 3 Yo!
magbabakasyon muna kami ng ilang araw.
Yo,
At masakit na yung likod, kailangan mag-relax ni ka-BR.
yo, baby! 2020, baby!
May rayuma na yata.
Oh!
Masaya kayo?
2020, hello!
Alright.
Punches.
<laughs> Okay, update ko na lang kayo mamaya ka-BR. Yee!
Bye-bye, everyone! Bye-bye, everyone! Bye.
Alis na kami!
Yeah, we're going now. It was kind of quick.
With Commander!
It was kind of quick to go there.
Alright!
Why is our luggage? I love
Alis na kami mga ka-BR. See you later!
they had seen over
Bye-bye!
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive.
Did you see that pyramid?
Mga ka-BR, papasok na kami din sa ano, sa hotel.
Ah, you want the cows. But we're going to the pyramids.
Wow! Ayan ang mga ka-BR, dito kami.
Oh, I don't want to go to the pyramid.
Papasok kami, magche-check-in kami.
But there's a swimming pool in the pyramid. What the Sigma?
Kay awa?
Now? Yeah. Hmm? Yeah? No, don't copy me. Let's copy them. Yeah. Let's wait for them to talk. Wait. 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 Yeah. Oh, we're here now, Zen! Oh my God. A waterfall.
Okay.
A few moments later.
Mga ka-BR, kakain muna kami. Kaka-check-in lang namin. Gutom na gutom na. Hello!
Bye-bye.
Nakuha ang mga inahin ng pagkain. Kakain na kami. First lunch. Gutom na. Alright. Yummy.
Meanwhile.
Guys, papasok na kami sa kwarto. Excited na itong mga luklokong ito. So,
What? What? I thought it's fourth floor.
alright. Neng, 27. 28 yan.
Oh, it's this way.
Okay. Here's the room, guys. Ooh. Go, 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 go.
Go, go, go. Is it only the bathroom and the bedroom?
Charan.
Wow.
Oh, this is very small, but
Bathroom and bedroom. In their room, you're sleepers.
dito na kami, guys. Sa kwartong matindi-tindi. Ayos din naman, Kuya Rupo. Andito na kami mga ka-BR, si Senyorita. Ay, relaxing. Uy! Ano na kinuha mo doon?
Hello, there's a freezer here. It's not loud.
Okay, okay.
Whatever, let me close it.
Alright.
Yeah.
Magre-rest na kami. Sleeping time.
Not yet.
Ah, okay. Sorry, sorry. Ayan, si Commander. Oh. Ah, dito muna kami ng 3 araw, guys. Yan ang aming view. Oh, yan. Oh, ayos din naman. Relax, relax. You know, okay mga ka-BR. Mamaya na uli. Woo!
2,000 years later.
Mga ka-BR, pupunta muna kami sa swimming pool at saka sa dagat. Titingnan namin kung pwede nang lumigo at baka makakapanguha kami ng katang doon. Ayan o.
I can work.
Andiyan na mga malulupet na bakasyonista mga ka-BR. Kaya naman kami, eh dito. Hindi ko nadala yung aking pantusok. Pero parang madami din yung panos eh. Magkakaalaman mamaya. Pagka mamayang gabi, maganda-ganda ang dagsa ng buwan na sigurado. Yung mga ulam buko. Alright. Yan o.
How?
Oh, mga ka-BR.
No, I want 5.
Ano masasabi mo, darling? Okay.
Oo, go to ground.
Ayan mga ka-BR, may starring isa.
We're not going home. We're gonna go to the swimming.
Siya. Ma-update ko kay mamaya. Titingnan ko makapag-video ako at bawal yata mag-video din eh. Okay mga ka-BR, okay. Mga ka-BR, andito na kami sa labas. Tingnan natin kung gaano kaganda dito sa swimming pool. Oh. Or you know. Ayan.
My love, here, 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 kuya.
Ka-BR.
Here.
Dito tayo sa kids pool, guys.
Let's go to the kids' pool.
Why put school? No, wait for the water. No, why to go to the
Alright. Hindi ko sure kung ari swimming pool. Ari yata eh, ano. Pumunta kami dito sa swimming pool.
I don't want to go to the
May swimming na yung isa ah. Hmm? Hi anak. Ito na tayo dyan. Meron dito pa laro ng tennis, basketball. Hi darling!
Hi, my love.
Nice beach.
Do you have Simoy? Yeah?
Punta kami dun sa swimming pool.
playground.
May style. Gusto maglaro ng isa. Kaya ang problema ay gusto namin lumigo naman na rin isa. Kaya sa malupit.
Yun. The slide.
Alright. Here. Oh, nice beach. Alright. Nice swimming pool. Ang ganda oh. Oh, diyan maligo mga bata. Para enjoy naman ng bagets. Oh, ano, are you happy, darling? Ah, dahan, dahan, dahan. At baka maano dyan. Happy, guys? Alright.
Damit first, ha?
Happy, happy, happy.
Yan. Yung gaano ganda ang beach din eh. Di na ako maninikar. Tsaka madami yata ang katang din. Baka mamayang gabi ako makakapangatang. Ayun oh. So, mga ka-BR. Tapos kami maligo din eh sa mataas sa slide. Hindi na nabidyohan at baka may alam mo na, mahirap na. We're going, bros! We gotta go!
Like, do, do, do.
Pupunta naman kami sa isang slide. At ang aking dalaga ay gusto mag-slide din.
Yeah, the other one.
Bawal daw ang aking dalaga doon. Hindi pa nakakaisang metro ang kanyang ano, height.
I want to go there.
Kaya,
Yes, my love, we will go.
doon kami sa maliit para makapag-enjoy ang aking dalaga.
I want to go there.
Love, we will go to the small. Not there, anak. Here, oh.
I know that.
Here, here, here.
Yung.
Come on, everybody.
Alright. Nakapunta kami dyan. Nakaganda dito mga ka-BR. Di naman masarap magbarek sa lugar na ara. Oh, may basketballan.
Meanwhile.
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
2,000 years later.
Good morning mga ka-BR. Gising lang namin.
We're eating candy.
Pero nagbihis na rin at kami mag-uumagahan at baka maubusan pa. Ay libre daw din yung pa-umagahan. Oh. Ay di amin nga abusuhin naman.
Brother,
Ayan ah. Ah, saan tayo pupunta?
we're eating cereal.
Ha? Ano anak? Saan tayo pupunta?
Eating breakfast. Where's your I know.
Mm-hmm.
And I am a princess.
Wow, ganda naman ng princess ko na yan. Oh. Good morning.
And you see that?
Good morning. Wala namang katao-tao. Oh. Good morning, inay.
Morning.
Alright.
Wait.
Good morning.
Morning. Oh, mamaya na uli mga ka-BR at kakain muna kami. Eh, gutom na eh. Hindi nakadali ng ayos kagabi ng kain at na, ako'y parang usog na usog ang tiyan. Oh, hindi ngayon dadalay. Alright. Ah, mga ka-BR, pupunta muna kami sa kainan.
And we got the ring.
Mag-umaga. Oh, wow, ganda naman yan. Okay. Love you.
And we got the dress.
Mwah.
Mwah.
Mwah, mwah. Bye-bye.
Ari, come with us.
My love. Send. Send.
Hi, Bob. We're going to the pool, guys.
We're going to the pool?
No, we're not. We're just eating breakfast. Then the pool. Then the kids eat. Yeah. No, first breakfast, then the kids eat.
No. Okay.
Last thing is
Hindi kami kakain, guys. At din ito ang kayain. Sa Seven Heights Hotel na re.
the kids show.
O yan, di na swimming pool. Sa papareha naman. O, mamaya kami, de, papareha. Darling, kain na na.
I think well not take.
Ang mga pasal. Neng. Kain na kami, mga pasal. Taga-isla.
Hi, Vlog. I got the dress and I got the ring.
Wow. Beautiful.
A few moments later.
Nandito kami ngayon guys sa may beach. At nagpapahulaw ng kinain talaga ng mga ano. Saan tayo pupunta mga ka-BR? Oh, anak, dito tayo sa beach, darling. Tayo sa beach, oo. Para ka nasa, ano, maapas. Oh, yan, oh. Ayos din naman. Oh, di ni mamaya kami magbabalibol. Lala ko yung varsity ako ng high school eh.
Do you see a now?
Ayun, oh. Yan. Maaga pa din eh, alas 9 lang din sa Maldives. Pakula din sa inyo kung ano oras na. Oh, beach muna tayo. Beach muna tayo mga ka-BR.
Anak, I'll take picture of you and Sen.
Ayan o. Yan ang aming pinuntahan mga ka-BR.
Alright, come on.
I don't wanna go there.
Why?
It's so hot.
Darling! Naungol lang isa. Mainit daw.
You want to go to the Let's just check the pool, the beach.
Oh, dito tayo. Napakaganda dito.
So I can play video game.
Napakaganda. Oh, kaya gusto mo doon dahil magbibideo game ka lang doon, ano? Kaganda ganun naliligo sa dagat pagka Oh, hi darling! I love you! Oh, ano kinakain mo, darling? Lollipop! Do you need help?
Yeah.
<laughs> Okay, enjoy! Yan. Oh, mga ka-BR, liligo muna tayo din eh. Palamig. Talaga namang sagad. Sagad na sagad. Yo. Ligo muna tayo dito habang nag-i-enjoy ang mga bagets. Ayan mga ka-BR. Yan. Enjoy, enjoy lang. Baka may katang din mamaya. Parang isa kanina may simoy. Yeah, may simoy. Kala ko ayaw. Ano na yun ah. Mga ka-BR, oh. Ayos na naman.
Look like a guy could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life.
Okay.
Where's the fish?
Mga ka-BR.
Where's the fish?
Enjoying the sea breeze. My commander. Ayan ang fish, andiyan. Hanapin mo eh. Sa hanapin, wala mo sa bulsa ko. Alright.
You want some help, sister? Sister.
No need.
Come here, sister.
Okay, go, go, go. Hanapin niya yung fish.
Come here. Anak, give me. I'll fix your goggles.
Ito, anak ang fish, ah. Behind you. Ayan.
I'll fix your goggles. I'll fix. I'll make it tight.
Ay, ito, dito.
Sit down. Sit down, goggles.
<laughs> Bakit? Harmless naman anak yung mga yan. Hindi naman yan nga ano.
Where is it?
Ayun o, eh, kayo huwag takbo ng takbo sa duwag mo ga. Oh, sige, hanapin mo. Ayun, ayun, ayun. Ayan, nasa unahan mo. Oh, kita mo? Ayan mga kabiyero, ang aking panganay na ma'am. Ayan, nasa harapan mo nga. Right side, right side, right side. Okay, oh, mag-aaral na mamana yan.
That's my leg.
Tulong. Tingnan eh. Aray anak ko, aray, aray. Dandahan. Huwag ka tumakbo. Sige, tingnan eh. Oh.
Where's it now?
I think this is ayun oh. Ang dami oh. Oh. Yan. Yan mga kabiyero. Nag-ano lang sila dyan. Chill-chill lang kami dito.
I just saw a fish!
Okay. Yan mga kabiyar. Chill-chill lang tayo dito. Alright. Napakasarap. Yan si Commander nagpapaitim. At sobra na daw ang kanyang puti. Kaya nagpapaitim muna si Commander Bawang. Ay mga bagets. Ano lang doon. Play-play sila doon. Ano masasabi mo, Commander, sa ating staycation na ito?
Ayos, Kuya Rico.
Nag-enjoy ka naman.
Yes. Shout out, Philip.
Ayun na. Yung.
Philip.
Baka naman makaka-upgrade tayo. Oh. Alright. Oh, ay ibig ko sabihin ikaw naman nag-enjoy.
Super.
Tanggal naman ang iyong mga problema sa buhay.
Tanggal.
Yung ginagayon ko. Okay, mga bagets. Diyan, mga kaibigan. Paano ko i-rotate? Rotate. Ah, hindi ma-rotate mga kaibigan, kaya ihawakan mo muna, Commander, at ako'y videohin mo naman. Oh. Alright, mga ka-BR, andito kami ngayon sa Maldives. Walang S.
Maldives.
Kaya nagre-relax lang kami. Pero ayos naman, kahit pa paano tayo minsan ay ating bigyan din man ating mga katawa-katawan at saka buhay ng kaunting pagre-relax. Para naman tayo hindi laging bugbog ang katawan sa trabaho. Mahirap din naman yun. Tama lang na tayo minsan ay mag-relax-relax.
Relax what?
Oo, sabi mo nga sa vlog, anak. Ah!
Alat! Ayun mga kaibig, mga ka-BR.
Bye, cameraman.
Mga ka-BR, bye-bye.
2,000 years later.
Mga ka-BR, gusto yata nilang ma-experience kung paano mag jet ski. Ay, di pupunta tayo dito. Hintay lang tayo. Tapos maya maya, ano na tayo.
What is it? Let's sit together.
Kolabas na tayo. Okay? What are you waiting, guys?
Let's
Okay. Alright. Mga ka-BR, naglalakad na kami papunta daw sa may gaak. Ay tapak. Ay anong init ang paak. Yun na maantak. Ay, dalang bata, pinatakbo ko na at parang inaano ang paa. Parang tungtong sa baga. Ay! Paparin na kami sa may jet ski at kami makapag jet ski. Guna-guna wala pa nag jet ski. Baka kami makabangga mamaya. Kaya ka-BR, tama naman ang aking desisyon na no. Yun, ano ginagawa ko sa inyo?
Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive.
Meanwhile.
Okay mga kabiyar, nandito na kami sa kwarto at kami nagpapahinga.
And then you're the stickiest person on earth. <laughs>
<laughs> Nagchichila ako bago kumain tanghalian. Ano oras na yun? 12:30 ng hapon. Pahinga lang muna kami at pagkatapos makapagpahinga, pagkakain, pahinga, ay batsi na ulit to enjoy the vacation.
Poo-poo. Poo-poo!
Ah, punta ka kay Zendaya, anak. Dali, dali, punta ka kay Zen.
Punta ka dyan.
Dali na. At ipapakita ko sa kanila kanilang malulupit na get up. Aba, uy!
Jolo.
Anong gaganda ng mga, para mga Cub Scout ay ang medyas ipataasan. Oh, yan ang ginagayon ko. Ah, kumusta ka naman, Commander? Ayos ka naman. Iyo. Ah, siya mga kabiyar, kakain muna kami. At talabdab na rin si kabiyar. Aray ko. Oh, nakita na rin si Aladdin malupit, oh.
A new fantastic point of view.
Alright.
No one to tell us no or where to
Kakain muna kami mga ka-BR. What are you eating, anak? Wow! Inay? Yummy!
Meanwhile.
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
Ayo mga ka-BR, natapos na ang aming kaunting araw ng bakasyon. Pauwi na uli kami.
Then we went to the hotel.
Punta na uli kami ng Dubai. Bye-bye! Sa uulitin!
Bye-bye.